Pakiramdam niya ay tinititigan siya ng mga mata nito na para bang alam nito ang lahat ng ginawa niya. Sabi niya, hindi niya ginagawa ito dahil lang sa nakabawi siya ng lakas sa martial arts at bahagyang lumakas, kundi dahil kailangan niyang ayusin ang pagtingin niya sa sarili. Iniisip ng tagapagbantay na hindi ito nagsasabi ng totoo at nalilito siya sa biglaang pagbabago ng ikatlong batang Panginoon. Tinanong niya ito kung ano na ang ginagawa ng mga tauhan matapos silang utusang umatras. Sinabi niya na puro reklamo ang naririnig niya mula sa mga ito dahil sa pagkansela ng mga plano. Kaya't iniutos ng ikaapat na batang Panginoon na aliwin sila gamit ang pera. Alam niya kasing-kasing gaaman rin ang mga ito sa pera tulad ng ikatlong batang Panginoon, kaya't tiyak na lalapit pa rin ang mga iyon basta't may ibibigay na pera. Sa palagay niya, hindi magandang ideya ang salakayin ang ikatlong batang Panginoon ngayon kaya kailangan niyang humanap ng ibang plano. Samantala, matagal nang naghihintay si Hagan kay Dunkel sa hapunan. Tinanong niya kung bakit ito nahuli, ngunit nagulat siya nang makita ang napakaraming pagkain sa mesa. Sinabi nito na si Uncle ang naghanda ng lahat ng iyon at inanyayahan siyang maupo at magsimulang kumain. Tinanong ni Inquire kung talagang ayos lang bang umupo siya roon kasama nila, at kung pwede na lang siyang kumain mamaya sa sarili niyang oras. Ngunit sinigawan sila nito at sinabing tigilan na ang pagsasabi ng kung ano-anong kakatwa sa harap ng masarap na pagkain. Inanyayahan silang magsimulang kumain agad-agad. Matapos ang hapunan, uminom silang lahat ng alak na galing sa Panginoong Demonyo, at nakarami sila ng inom. Pagkatapos ng tatlong bote, naubos na ang alak. Napansin niya na medyo lasing na si Dunkel at pinayuhan niya itong tumigil na sa pag-inom, ngunit sinabi nitong hindi siya lasing kahit kaunti. Hiniling pa nitong magdala si Unquote ng mas marami pang alak para sa kanila. Pagkatapos noon, humiling siyang magtanong ng ilang bagay bago dumating ang alak, at pinayagan naman siya. Sinabi ni Hagan na gusto niyang makilala ang isang tao na may alam sa mga koneksyon at ugnayan sa loob ng organisasyon. Tinanong siya kung bakit. Paliwanag niya, may ilang tao na bihasa sa pag-unawa sa estruktura ng samahan at relasyon ng tao. Narinig niyang mahusay daw sa networking ang general strategist ng militar, pero mahirap daw itong makausap. Iminungkahi niya na mas mabuting makipagkita na lang siya sa master ng Internal Enlightenment Facility. Kasabay nito, iniutos ng ikaapat na batang Panginoon sa tagapagbantay na magpadala ng mensahe sa master ng Internal Enlightenment Facility. Sinabi niya na inanyayahan niya itong maghapunan kinabukasan upang makipag-usap. Ngunit binalaan siya ng tagapagbantay na mapanganib ang basta-bastang pakikipag-ugnayan sa master ng Internal Enlightenment Facility dahil sa kanyang personalidad, iiwasan nito ang makialam sa mga alitan ng mga disipulo.
Iminungkahi niya na hayaan na lang itong kusang makaramdam ng pagkayamot, kaysa basta na lang humiling ng tulong. Nagbabala siya kung gagawin niyang kaaway ang master ng Internal Enlightenment Facility, malaki ang magiging kapinsalaan nito sa kanya. Alam ng ikaapat na batang Panginoon ang mga panganib, ngunit handa siyang sumugal ngayon, lalo pat ang Link ay nagbago na at naging isang Viper, kaya kailangan na ring baguhin ang kanilang sandata. Kinabukasan, naglilinis si Ann sa sahig at iniisip kung gaano karaming alak ang nainom ng kanyang batang Panginoon kagabi. Pero ngayon, parang ayos lang ito at puspusan na namang nagsasanay. Habang siya ay naghahanda, lihim niyang iniisip na talagang kahanga-hanga ito, tulad ng inaasahan, hindi basta-basta ang maging disipulo ng Panginoong Demonyo. Noong gabi, sinabi sa kanya ni Dunkel na ang General Strategist ang tunay na eksperto sa mga koneksyon, at siya ang pinuno ng MIL, ang pinakamakapangyarihang grupo sa buong kulto. Sila ang pinakamagaling na organisasyon sa banal na sekta ng makalangit na demonyo, at hindi pa siya tinanong kung may ibang taong pamilyar sa mga detalye ng ugnayan sa loob nito. Pagkatapos, sinabi niya sa kanya ang tungkol kay So Yeon Sam, na tiyak na bihasa ang pinuno ng Internal Enlightenment Facility sa mga ugnayang ito. Malaki ang kapangyarihan ni So Yeon dahil siya ang humahawak ng pananalapi, kaya't malamang ay may magandang impormasyon siya ukol sa mga ugnayan ng mga tao. Gayunpaman, sa palagay niya ay hindi basta-basta ito sasabihin sa kanya, at ang pagbunyag ng impormasyon na may kasamang personal na pananaw ay isang bawal. Pagkatapos nito, tinanong siya ni Dunkel kung bakit niya ito inaalam. Samantala, dumating si Uncle at nagdala ng inumin para sa kanila, at napunta na sa ibang usapan ang dalawa. Ngayon, iniisip niya ang tungkol sa internal enlightenment ni So Yeon Sim, ngunit gaya ng sinabi ni Dunkel, hindi magiging madali ang pakikitungo sa kanya. Ang isang taong namumuno sa pasilidad na humahawak ng pananalapi ay siguradong may malaking kapangyarihan, at maaaring magkaroon ng problema kung basta-basta niya itong lalapitan. Ngunit nababahala siya tungkol sa ikaapat na Panginoon, na tahasang pinupuntirya siya gamit ang kanyang mga tauhan, kahit na nasa loob pa sila ng sekta. Nagkakamali siya kung iniisip niyang magiging ligtas na ang kanyang buhay kapag nakabalik na siya mula sa Solitary Bamboo Grove. Sa loob man ng banal na sekta ng makalangit na demonyo o sa labas nito, may mga taong nagnanais sa kanyang ulo. Kailangan niya ng mga taong tutulong sa kanya at kakampi niya. Natutunan na niya mula sa kanyang nakaraang buhay kung ano ang nangyayari kapag nakikipaglaban siyang mag-isa, nang walang kaibigan. Masigasig siyang nagsasanay at binabasag ang mga bato habang si On ay napapagod sa kakalinis ng sahig at nagtatanong sa sarili kung kailan ito matatapos. Makalipas ang ilang sandali, napagod na rin, maaaring dahil maraming iniisip, at hindi siya dapat mag-iwan ng bakas na ganito.
Samantala, pumasok si Dunkel at tinanong siya kung nagsasanay siya. Inalok niya ito ng espada na nabanggit dati, nakahawig ng haba ng espadang dati niyang ginagamit. Binuksan niya ito at napuno ng napakalakas na enerhiya ang paligid. Nagustuhan ito ni Hayden at nagpasalamat kay Dunkel sa pagdadala ng isang magandang bagay para sa kanya. Pagkatapos noon, sinabi niyang pupunta siya sa isang lugar upang likhain ang kanyang kinabukasan, at kasama niya ang Jackal. Tinanong niya si Dunkel kung gusto nitong sumama, kung hindi naman ito abala. Samantala, sa kabilang panig ng mataas na uri ng Spring Flower Pavilion, tinanggap ng ikaapat na Panginoon si Soyeon at inanyayahan ito sa kanyang bahay para sa hapunan. Hiniling niyang dumalo siya at sinabing inihanda niya ang pinakamahalagang putahe, bagamat hindi niya alam kung pasok ito sa panlasa ni Soyeon. Makalipas ang kaunting pag-uusap, sinabi ni Soyeon na ang Spring Flower Pavilion ay nasa ilalim ng kanyang pamamahala at alam niya kung gaano kasarap ang pagkain doon. Tumawa ang ikaapat na Panginoon at sinabing hindi niya alam na ang mismong may-ari ng lugar ang inimbitahan niya at siya pa ang nagpakasaya. Inihain ng mga utusan ang pagkain at tinanong ni Soyeon kung bakit siya inimbitahan doon. Sinagot siya ng Panginoon na wala namang partikular na dahilan, gusto lang daw niya itong ilibre dahil palagi itong nagsusumikap para sa sekta. Tahimik niya itong pinagmasdan at inisip na isa itong babaeng tumagal ng mga dekada sa digmaang ito na tinatawag na banal na sekta, at nakarating sa posisyon bilang pinuno ng Internal Enlightenment Facility. Malakas ang kanyang pagtingin sa sarili at alam niya ang halaga niya, kaya't iniisip niyang kailangan niyang maging maingat sa pakikitungo dito, tulad ng sa isang general o strategist. Hindi madaling makipagkita sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, umalis na ang lahat ng utusan sa silid, at tinanong siya ni Yon Sam kung ano ba talagaan. Sabi niya na hindi ito pumapanig sa kahit sinong kandidato, lalo na sa mga hindi niya kilala. Hindi rin siya pamilyar sa iba pang mga organisasyon kaya hindi niya kayang suportahan ang ganoong mga aksyon. Ang pasilidad niya ang namamahala sa mga panloob na gawain ng buong kulto, at kung hindi sila mananatiling neutral, maaapektuhan ang pagtatag ng mga kulto. Iniisip ng ikaapat na Panginoon na kahit pa siya ang pinuno ng Internal Enlightenment Facility, isa lamang siya sa mga tao ng organisasyon ng kulto, at inaasahan niyang alam na nito iyon. Kinuha niya ang inumin sa mesa at sinabing mukhang nagkakamali ito, ang hinihiling lang niya ay tumulong, hindi pumapanig. Sumagot ang babae na wala namang gaanong pagkakaiba sa dalawang pahayag na iyon. Napabuntong hininga siya at sinabi na alam niyang mahalaga ang Internal Enlightenment Facility. Pagkatapos, pinaalalahanan siya ng babae na hindi siya mag-e-endorso ng kahit sinong kandidato. Sinabi niya na wala namang nakasulat na ganoong batas sa alituntunin ng kulto, ngunit sagot ng babae, ang kanyang mga pahayag ay anyo ng kanyang katapatan sa kulto. Nagmungkahi siya na baka pwede nitong baguhin ang isipan, ngunit nagpaalam na ito at nagpasalamat sa pagkain.
Tinawag niya ito mula sa likod at sinabi niyang narinig niya na kailangan nito ng Green Turtle Four-Leaf Clover, isang bihirang halamang gamot na nisayunan, kung saan galing ang karamihan ng mga halamang gamot ng kulto, ay halos hindi matagpuan. Narinig niyang ni sa mga silangang dagat ay bihira rin ito, at handa niyang ibigay ito kung talagang kailangan nito. Lumingon ang babae at tinanong siya kung paano niya nalaman iyon. Tinugon ng ikaapat na Panginoon kung ganoon ba ito kahalaga sa kanya. Tinanong siya ng babae kung ano ang sagot, ngunit sinabi niyang kailangan muna nitong magbigay ng kapalit, hindi siya gumagawa ng mga kasunduan na siya ang lugi. Tinanong siya ng babae kung tinatakot ba siya nito, at sagot niya, paano niya matatakot ang pinuno ng Internal Enlightenment Facility. Nasa mahirap lang daw siyang sitwasyon kaya umaasa siyang mauunawaan nito na kailangan ang kapalit para sa maayos na negosasyon. Naniniwala siyang ang halamang gamot na iyon ay magandang halimbawa. Dahil doon, handa na ang babae na pakinggan siya kahit isang beses. Tinanong niya kung ano ang gusto nito. Sagot ng lalaki, gusto lang niya ng isang bagay na maaaring ituring na pabor ng isang kaibigan. Nais niyang magbigay ng lihim na utos sa isang utusan at tinanong kung kilala nito si Onguam, isang utusan sa tirahan ng ikatlong Panginoon. Humiling siya na magbigay ito ng ulat kung ano ang ginagawa ng ikatlong Panginoon sa nakaraang 3 buwan. Tinanong siya ng babae kung may balak ba siyang masama sa ikatlong Panginoon, ngunit sinabi niyang huwag na itong magtanong ng mga tanong na hindi pwedeng sagutin. Sinabi nito na ang hinihingi niya ay isang mahirap na pabor at tinanong kung mahirap ba talaga ang kahilingan. Tinanong niya kung ano ang gagawin kung mahuli ang babae sa pagbibigay ng ulat, at sagot niya, huwag lang magpahuli. Gawin lang nito ang karaniwang gawain sa araw-araw at magpadala ng simpleng liham pagkatapos ng trabaho. At kahit pa magkaroon ng problema, simple lang daw ang solusyon. Ayon sa kanya, ang katotohanan ay parang usok ng tabako, kung aalisin mo ang mismong tubo, walang makakaalam kung sino ang nanigarilyo. Nang tumanggi si Onguam na gawin ito para sa kanya, tinanong niya kung sobra ba ang hinihiling niya. Sagot ng babae, ni hindi niya kilala kung anong klaseng tao si Onguam, kaya hindi niya pwedeng utusang manmanan ito para sa kanya. Kaya tinanong niya kung pwede na lang itong palitan ng ibang tao, isang taong mapagkakatiwalaan niya. Magbibigay sana ng sagot ang babae ngunit pinutol siya nito at sinabing alam niyang kaya nitong gawin ang kahit ano basta't magdesisyon ito. Huling beses niya itong tinanong kung kaya ba nito ang pabor. Nanahimik lang ang babae, nagulat sila nang makita si Hanjan na naroon na pala at nakikinig sa kanilang pag-uusap. Tinanong niya ang ikaapat na batang Panginoon kung hanggang kailan siya iinom gamit ang mga mumurahing tasa, at sinabing mura man ang alak niya, malinis naman ang kanyang mga tasa. Gulat na gulat sila na naroon siya at nagtataka kung anong ginagawa niya roon. Tinanong niya kung iinom ba siya mula sa mga luma at maruruming tasa, o sasama na lang sa kanila para uminom.
Tinanong siya ng ikaapat na batang Panginoon kung bakit siya naruroon, at sinagot niya na nahirapan siyang hanapin siya at iniisip niya kung nasaan siya. Yumuko ito sa kanya bilang paggalang at sinabi niya na hindi na kailangang maging formal. Lumapit ang ikaapat na Panginoon at tinanong siya kung anong ginagawa niya roon, at sinabihan ng kanyang tagapaglingkod na ilabas siya dahil may mahalagang bisita siyang tinatanggap. Sagot naman niya na naroon siya para hanapin ang tagapangasiwa ng pasilidad at pinayuhan siyang kumalma. Pero sinabi ng ikaapat na Panginoon na nakakainsulto ang biglaang panghihimasok. Hindi niya sila pinansin at inimbitahan ang babae na sumama sa kanya para sa ikalawang tagay, ngunit humingi ito ng paumanhin at sinabing tinanggap na niya ang paanyaya ng ikaapat na Panginoon. Kaya't sinabi niyang sumama na lang ito sa kanya pagkatapos ng pulong, at nagtaka siya kung ano ang binabalak niya. Tinanong niya ito kung kailangan ba nito ang Green Turtle Four-Leaf Clover. Ipinaliwanag niyang may dalawang dahilan lang kung bakit kailangan ng Green Turtle Four-Leaf Clover. Una, kung kailangang bawasan agad ang cancer nutrition ng Ian Kai dahil sa matinding pagkaubos ng Yang Qi, at pangalawa, kung ang pasyente ay may 9 yin meridian failures. Pero, ani niya, kahit alin sa dalawang iyon ay pwedeng gamutin gamit ang ibang mga halamang gamot bukod sa Green Turtle Four-Leaf Clover. Sinabi niyang imposibleng hindi alam ito ng ikaapat na batang Panginoon, kaya ibig sabihin, inosente siya. Tinanong niya ang babae kung may kakilala ba siyang nagkaroon ng chi blockage habang sinusubukang matuto ng cultivation, at nagulat ito at tinanong kung paano niya nalaman iyon. Umupo siya at sinabi na hindi niya alam kung anong lagay ng pasyente, pero kung hindi pa ito nasa bingit ng kamatayan, hindi kailangan ng Green Turtle Four-Leaf Clover. Sa katunayan, baka mas mapanganib pa ito, at baka mas makasira ng Yang Qi kaysa sa pagpigil ng Inkai. Nagsimula siyang kumain at sinabing alam niyang balisa ito dahil nag-aalala sa pasyente, pero hindi naman kailangang pilitin ang sarili para makuha ang halamang iyon. Gulat na gulat ang babae na makita siya at nagtataka kung bakit siya ganoon kabait, at kung talaga bang ang lalaking nasa harap niya ay ang batang Panginoon na kilala niya. Tinawag siya ng ikaapat na batang Panginoon at tinanong kung nakikinig ba siya sa kanilang usapan. Sinabi niya na nakatayo lang siya sa harap ng pintuan at may narinig siyang tungkol sa Green Turtle Four-Leaf Clover. Bigla siyang sinigawan at tinanong kung sa tingin ba niya ay nararapat sa isang ikatlong batang Panginoon ng banal na sekta ang ganoong asal. Tinuligsa siya at tinanong kung sa tingin niya ay tama ba na patayin ang sarili niyang mga kapatid sa likod ng mga pangyayari para lamang makamit ang kapangyarihan. Tinanong siya ng ikaapat na Panginoon kung ano ang ibig niyang sabihin, at sinagot siyang tinatanong ba niya ito dahil hindi niya alam.
Tinawag niya itong isang hanggal na ni hindi kayang kontrolin ang sarili niyang mga tauhan, at sinabing naiintindihan pa niya iyon. Pero hindi niya kailangang gumamit ng mga murang panlilinlang laban sa bunso. Isa lang itong batang 10 taong gulang. Sinabi ng babae na ang ikapitong binibining Panginoon ay mukhang napakahina noong pagpupulong. Si Won Sam ay nagulat din nang malaman na ang dahilan kung bakit nagkaganon si ikapitong binibini ay si ikaapat na batang Panginoon.